Nangyari? Anong mga realization mo? Ano yung mga bagay na tumatakbo sa isip?
Maging masaya lang ba ako? Ayun lang yung ano ko eh. Iniwan ako ng asawa ko, ayaw sa akin ng mga magulang ko, mga kapatid ko. Kasi nga, dahil sa bisyo ko rin eh. Ayun, kaya ang kasama ko, di na ako babalik ng busing.
Wala kasi babalik.
Wala kasi akong, parang ayun lang yung nagpapaligaya sa akin. Kasi nga wala akong pagsabihan eh. Mga kamag-anak ko ayaw lahat sa akin. Parang nawala na ba ng tiwala sa akin? Kaya ayun, sarili ko na lang yung meron ako.
Kung lalayuan mo pa yung tingin mo, ano na yung pangarap mo talaga bukod sa magtrabaho?
Umasenso din, normal naman din yun para matulungan ko rin yung makabawi ako sa mga pagkukulang ko sa mga kapatid ko. Kasi grabe yung ginawa kong problema dati sa kanila eh. Mama ko, nung umiyak yung tatay yung umiyak yung papa ko sa akin, boss, doon ko na-realize na putang ina. Gusto kong maging, ano, gusto kong magkaroon ng direction ng buhay ko kasi umiyak yung tatay ko sa akin eh. Makabawi lang ako sa inyo, mapa. Kahit ano yun na lang yung gift ko sa inyo, yung magbago ako. Makabawi man lang ako sa inyo. Mga kapatid ko, mapagtapos ko ng pag-aaral.
Ikaw ang nagbigay ng chance sa sarili mo, hindi ako. Kasi pag natapos lahat ng to, at the end of the day, ikaw pa rin yan. Eh. Pero siguro yun lang yung gusto kong makita mo rin dito sa trip natin na to na pag nagdesisyon ka na tama yung gawin mo, marami kang ibang pwede pang makita. Hindi dito natatapos. Kaya yung pangarap mong makapunta sa Canada, naniniwala ako kaya mo yun pag pursigihan mo. Hindi ko alam kung paano mo gagawin moving forward. Pero kung gusto mo talaga, naniniwala ako kaya mo. Kahit dito sa Taiwan. Dati gusto ko lang mabuhay kahit di na ako maging masaya. Ngayon, na-realize ko, masaya pala mabuhay.
Sana maiwan ko na yung dating ako. Boy.
May tao rin palang di ka i-judge. Kasi adik na nga kami. Papamukha mo pa. Parang gusto namin yung parang may magbibigay ng liwanag sa'yo na ano, ay Ron, kaya mong magbago. Kaya mong magbago. Uy, putay na, bumangon kayo dyan. Bumangon kayo sa pagkalubog niyo dyan. Kaya niyo yan. Kaya boy, kaya na. Bumangon ka. Kaya mo yan. Yun lang. Power.